Hello mga kaboksu, ayan na nga, papunta na ako sa palengke. Nandito pa lang ako sa Mataan Tubig. Kakalabas ko lang ng aking baler mga kaboksu. Ayan mga kaboksu, napakaganda ng lugar namin. <coughs> At naubo na nga ako mga kaboksu. Yan mga kaboksu, napakasarap magmuni-muni dito mga kaboksu. Pag ganyan naman na makikita mo sa araw-araw kaboksu eh, talaga mapapamuni ka mga kaboksu. Ayan na mga kaboksu. Yung mga kaboksu, nandito na ako sa may pinagbarilan. Ayan mga kaboksu, napakadaming pumapasok. Pumapasok sa eskwela, sa trabaho, mga namamasada, at kung ano-ano mga ginagawa sa araw-araw mga kaboksu. Ganyan ang buhay natin sa araw-araw mga kaboksu. Basta laban lang tayo mga kaboksu. Huwag tayong susuko at darating din ang time na magkakalaman din ang ating mga pinaghihirapan mga kaboksu. Tingnan nyo naman, oh, ayan na yung mga tricycle, mamamasada na sila. Ito na nga mga kaboksu, malapit na ako sa palengke. Siyempre, bago ako makarating ng palengke, marami muna ako talagang dadaanan kasi medyo malayo to talaga sa amin. Kaya kailangan may motor ka kasi kung mamamasahe ka mga kaboksu, yung kikitain mo, yung kikitain ko, sa pamasahe ko lang mapupunta. Yan ang mga kaboksu, napakamalapit na malapit na talaga ako mga kaboksu. Ayan mga kaboksu, iniisip ko nga eh, ilang mani kaya ang bibiling ko. At ayun na nga kaboksu, dumating na ako. Andito na ako kay Kuya Philip Bakery. At syempre, kailangan kong pumila kasi madami nakapila bago ako dumating. Ay tara mga kaboksu, samahan niyo akong bumili ng mani kay Kuya Philip. Ayan na kaboksu, pipila na tayo. Ayan na. Ay kaso nga lang kaboksu, ito ang sakit ko, ang kalimot. Nakalimutan ko na naman ang aking susi. Kailangan kunin natin ang susi ko. At tara kaboksu, babalik tayo ulit sa pila. Ayan na nga, ayan na nga. Ina-assist na ako ni ate. At ako na yata, turn ko na yata. Napakabilis. Buti na lang mabibilis sila. At ayan na mga kaboksu, naghihintay na ako. Yan, inaayos na ni ate ang aking binili. Ayan na, hintay-hintay lang tayo mga kaboksu. Mamaya-maya matatapos din si ate kasi sa sobrang daming bumibili sa kanilang tindahan araw-araw. Talagang pila yan mga kaboksu. Ayan na mga kaboksu. Yun na o kaboksu, akin yan. Yan yung binili ko, 3 kilong mani kaboksu.
Ayan na mga kaboksu, inaayos na ni ate. Salamat sa iyo ate. At bumili din naman ako ng plastic ng mani kasi paano ko mairiripak kung walang plastic. Dito naman kay Marcelo, diyan din ako bumibili. Ayan na mga ate. Siyempre dumaan din ako sa gulayan at bibili ako ng sili para ilagay ko sa mani dahil masarap ang mani kapag maanghang, lalo na kapag tutut, alam nyo na yon. Dumaan din ako sa Osave mga kaboksu. Ayan na mga kaboksu. Ayun nga kaboksu, ito na ako sa Osave, papasok na ako kaboksu, samahan nyo ako kaboksu. Ayan na. At syempre kaboksu, malamig kay paring Osave. Ayun na nga, at kailangan ko nang magpagas. Gawa ng mauubusan na din ako ng gas. At dyan din ako lagi nagpapagas kay Kuya Kabalikat. Mababait din dyan yung mga staff. At syempre, dumaan muna ako sa simbahan ng Pinagbarilan. At nagdasal muna ako at nagpasalamat muna ako sa Panginoon sa araw-araw at sa isang araw na paggising ko. Ayan na nga guys, mga kaboksu, malapit na ako sa bahay ko. At ayun na nga mga kaboksu, dumating na ako sa aking baler. Yan, in-stop ko, pahinga muna ako. Maya-maya, magluluto na ako ulit ng mani mga kaboksu. Pahinga muna tayo mga kaboksu. Salamat!